Alam mo ba na itong ginagawa kong laptop ay galing pa ito sa ibang shop? At ang sabi ang technician ay hindi nila kaya gawin ito. At sa iba naman ang sabi ay magagawa nila pero sa loob ng isang buwan bago nito matapos. Buti na lang may nag-recommend sa kanila na dito sa akin dalhin ang laptop nila, at alam mo ba na binigyan ko sila ng challenge, ang sabi ko pag nagawa ko ito ngayon mismo ay hindi na sila hihingi nga tawad sa akin. At ayon pumayag sila at sa awa ng Diyos hindi ako nabigo, sa loob ng isang oras ay nabuhay ko ulit ang patay nilang laptop. Laking tuwa naman at nagpapasalamat sila sa akin at ganun din ako sa kanila. Maraming salamat sa pagtitiwala ninyo sa aking kakayahan, ma'am at sir. Sa gustong magpagawa ng inyong mga sirang laptop or gadgets, maaring bumisita lamang sa aking shop. Makikita at pwede rin ninyo ma-research sa Google ang aking shop, ilagay ninyo ang pangalang Real Digital Repair Shop, Panabo City. Thank you.
Sila kasabot kaya no, sa airport.
Napiyuhin na yan.
Kasabot na kay Mena yay. Di ba
Grabe kang bugaw ng puno.
Di lalim magpabuwak sa utok.
Oy, hindi ara. 0113.
Now listen to me, dili lagi siya overcharge.
Ay gani nakita pag piyesa.
Ang piso. Nakita ng piso sa line.
So, okay na trabaho. Hatag na to sa tag-iya. Sir, kay open. Asa gawas i-cleaning pa nako ah, pero i-open lang sa. Ugaw pa na.
Kailangan sa
Sa sulod pa akong i-cleaning. Sa atong masulti, sir.
No comment.
No comment.
Hindi ra dito sa katuig pa mo ayo.
Ay, ah.
Ay, ay.
Salamat kay kuya.
Welcome.
Sa ingon sa uban technician sir, di makaya nila.
Sa kabulan.
Sa one month.
One month ang gipangayo nila.
One month. Ay makuha.
Ayan, makuha.
Diri isa ka oras.
So, oras rito.
Oras oras ra jud to. Grabe si kuya ko.
Isa ka oras.
Tinuod jud.
<laughs> Sure ka sir, isa ka oras ra sir?
Isa ra ka oras.
Wala na to oras jud to mas.
Observe lang sa sir ha. Kadiyot.
Dili ra ba?
So, marato sir, salamat sa pag trust.
Salamat kay sir.
Thank you.
Thank you, thank you.
Okay. So,